Sorry, could I get English, please?
I will try my best. Are you ready for this? I think you understand that.
Isang masigabong palakpak para sa iyo, Misis Ko, ang naging saad ng aktor na si Dingdong Dantes sa kanyang post sa social media para sa kanyang asawa na si Marian Rivera matapos itong maging judge sa Century Tuna Superbods. Hindi lang ang iyong panlabas na kagandahan ang nagningning kagabi, kundi pati na rin ang natural mong talento sa pagpapasaya at pagpukaw sa puso ng mga Pilipino. Isang masigabong palakpak para sa iyo, Misis Ko. Marian Rivera, P S, di kailangang i-translate sa English, gets nyo na yon. Caption ni Dingdong sa post, kamakailan lang ay nag-viral ang video ni Marian, nakuha mula sa Century Superbods Best You Ever Finals Night, kung saan isa siya sa mga hurado. Ang video clip ay nagpapakita na trinatranslate ni Marian ang kanyang tanong, na umani ng positibong reaksyon at komento, anya, here's my question. Dumami ang followers mo sa social media nung naging finalist ka. Paano mo gagamitin ang opportunity na ito, kahit natapos na ang competition na to? Tanong ni Marian sa isang finalist na si Jether Palomo, I'm sorry. Can I get English please? Sad naman ni Jether, I will try my best, are you ready for this? Listen very carefully, wika ni Marian, here's my question. Your social media following grew when you become a finalist. How would you use this opportunity even after your Superbad journey? Tanong ni Marian, I think you understand that. Dagdag pa niya habang nakangiti. Samantala, kalaunan ay itinanghal naman bilang grand winner si Jether.